Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero 22, 2025, ngayong Miyerkules, Enero 22, habang ang buwan ay nananatili sa ilalim ng impluensya ng Scorpio. Ang iyong masiglang espiritu ay maaaring magpakita ng mas malalim na aspeto ng iyong emosyon. Ang malalakas na agos na dala ng sign na ito ay maaaring magpalakas ng iyong mga damdamin at kaisipan, hinahamon kang tuklasin ang mga nakatagong bahagi ng iyong puso. Ito ay isang pagkakataong puno ng lakas para sa pagbabago at sariling pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa enerhiyang ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na yakapin ang mga bahagi mo na matagal mo nang hindi binibigyang pansin. Habang ginugugol mo ang araw na ito, isaalang-alang ang kahalagahan ng pagkalinga sa iyong sarili. Ang simpleng pag-aalaga sa sariling pangangailangan ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas at kalinawan na siya namang nagpapaganda sa iyong pakikitungo sa mundo. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at alamin kung paano ka makakapagpatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay isang napakalakas na hakbang upang pakawalan ang mga pabigat na maaaring matagal nang nakadagan sa iyong isipan at damdamin. Sa araw na ito, hayaang ang pagkalinga sa sarili ang maging pundasyon ng iyong mga gawain, at sa pamamagitan nito, madarama mo ang mas malalim na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ang ika-23 araw ng buwan ay nagbibigay inspirasyon upang galugarin ang malawak na universo sa loob ng iyong sarili. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa iyong sariling damdamin, kundi pati na rin sa pag-unawa sa mga damdamin ng iba. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kapangyarihan ng iyong emosyon, nagkakaroon ka ng pagkakataon na maghabi ng mas malalim na ugnayan na puno ng empatya at pag-unawa. Ang pagninilay at pag-alam sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas masigla at makabuluhang buhay. Hayaan ang intensidad ng buwan sa Scorpio na magbigay inspirasyon sa iyo upang tingnan ang higit pa sa nakikita sa panlabas.
Maglaan ng oras upang magnilay kung ano ang tunay na mahalaga, at bigyang liwanag ang mga aspeto ng iyong sarili na minsang natakpan ng dilim. Ang proseso ng paggalugad sa lalim ng iyong emosyon ay maaaring maging daan upang matuklasan ang mga misteryong nasa loob mo. Ang iyong masiglang espiritu ay isang liwanag na kayang tumagos sa anumang kadiliman, at sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iyong nararamdaman, mas magiging malinaw ang iyong landas. Sa pagtatapos ng araw, Gemini, tanungin ang iyong sarili, ano ang natutunan mo mula sa mga damdaming iyong naramdaman? Ano ang mga bagong pananaw na iyong natuklasan tungkol sa iyong sarili? Yakapin ang katotohanan na ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng pagkakataon upang lumalim at maging mas konektado sa iyong sarili at sa iba. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong kakayahang maunawaan at magpatawad, binibigyan mo ang iyong sarili ng kalayaan na magpatuloy ng may mas malalim na kasiyahan at pag-asa. Ang paglalakbay ng araw na ito ay hindi lamang tungkol sa mga hamon, kundi sa kung paano mo isinabuhay ang bawat sandali ng may pagmamahal, pagtanggap, at lakas ng loob. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.